Hello guys, what's up guys for today's vlog. Ito ngayon ako, nakatambay sa may bahay ko. Ako ay nagpapagawa ng aking bahay. Ayan guys, yan yung mga manggagawa ko guys. Ayan. Ayan guys. Ayan guys, so nagpapagawa ako ng bahay ko. Yung harapan, ayan, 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 ayan guys, ayan. Pinapagawa ko sa kanila. Pinadagdagan ko kay malapit na yung tag-ulan, kaya so ngayon, ayan, pansamantala akong hindi ako nagla-live ngayon sa TikTok guys. Kaya ay, nagpagawa ako ng aking palasyo. Ayan, ayan yung mga workers ko guys, ayan. Ayan yung harapan guys. Ayan. Ayan guys. Ayan. So ngayon guys, magbubuhos na sila guys. Magbubuhos na sila ng biga. Ayun no, sa taas. Magbubuhos na sila ng biga. Ayan, naghahalo na ng pangbuhos sa biga. Ayan, may kasamang graba. Ayan guys. So ayan yung bubuhusan guys sa biga. Ayan. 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 May bala kong gawin tindahan yan guys. Kaya ganyan yung ano, yung itsura ng bahay ko. Ayan guys, so yung butas na yan. Ayan. Ayan guys. Ayan, ayun. <clears throat> Ayan guys. Ayan oh. Ayan, naghahalo na guys. Ayan. Ataw sa paghalo.
May kahoy naman ito. May kahoy.
Itabo mo tayo, yung tuyo, ilagay mo sa gitna.
Yan guys, hataw sa halo.
Ay, isa lang.
Para pang buhos sa biga yan guys. Yan ang katas o kita ko sa TikTok guys.
Tabo.
Ginagawa ko sa bahay ko. Ayan guys. Yan. Ayan. Pan 3 days na nila guys yung ginagawa guys. Ayan.
Tingnan mo na ako. Tingnan mo ako.
Pagod ka, ikot-ikot mo naman doon. Init kasi. Sabi mo sa iyo, mapagod ka sa halo mo. Diyan ka magsimula, Dek.
Oh. Dito muna tayo. Tayo.
Doon daw sa Toto sa simula.
Doon. Dito lang.
Nandyan ka na bago <laughs> lipat na doon. Parehas na. Doon daw. Oh, yung ano?
Halo.
Ay, hindi yun. Balde-balde yun. Ibuhos niya.
Wala pa lang eh.
Sige, yung balde ilagay. Paunti-unti lang. Ayan.
Sige, ako na tayo. Ikaw taga-buhat.
Oo.
Ako na lang.
Ano?
Yung sobra ya. Ang laki ng ano pala dito ya. Takpan ng ano.
Ha?
Takpan. Yung. Wala eh. Ako lahat. Ay ano eh. Bumagsak lahat eh.
Wala na yan. Sa simula na yan. Huwag na. Huwag mo na takpan. Ikang mo na yung plywood. Huwag.
Ayun ya.
Bubuka na ng plywood paglagyan mo yan.
Talaga? Ito talaga. Ay, nagsubo yun. Yung sinasabi niya.
O di, nagbuhos daw.
Nagsubo ng bunganga.
Ilagyan mo ko ng tubig ang halo niya.
Hindi kasi mga tuwa balde, oh. Ako na lang kaya dyan, tay.
Eh, gano'n na.
Ikaw na dyan?
Oo.
Bahala ka.
Gusto mo, sipon-sipon lang dito.
So ngayon guys,
Ang kahoy na ilagay doon sa karpintero, tapakan niya.
break time nila ngayon guys. Pa-break time ko muna sila, merienda muna sila guys. Ayan.
Mahaba yon,
Merienda muna sila, pa-stopping ko muna kasi alas 3 na guys. Ayan.
paikot, nabilog din.
Nagbubuhos sila ngayon guys, pero break time na nila guys. Ayan.
Kahoy nabilog ang isang dipang.
Ayan. Ayan, ayan guys, oh.
Oo.
Ayan. Nagbubuhos na sila ng biga guys.
Ang pinatak sa ano niya, sa lagari.
Ayan.
Kaya hindi, bawasan niya, lagyan ikot, bawas, ikot.
So,
Hanggang maikot lahat.
hanggang dito na lang guys. Maraming maraming salamat. Don't forget to subscribe to my YouTube channel guys.
Tingin ko yun, madali lang yun.
Please support to my YouTube channel, Efren Vlog TV guys.
Yung kahoy ang hirap paikot-ikotin.
Huwag niyong kakalimutan. I-hit nyo lang yung notification bell dyan. Paki-subscribe na rin. Maraming maraming salamat po. Thank you so much. Bye bye po. Ingat. God bless everyone.